And kunting kwentuhan and <laughs> nagre-repair tayo ng e-bike mga guys. And ito mga guys, oh. And buti may kasama tayong, may kaibigan tayong vlogger na mula noong umpisa pa. And siya talaga tumutulong sa akin. And nagtanong ako sa kanya kung marunong siyang gumawa nito. Kasi yung binili ko to ng second hand, puro <laughs> sira na. Kaya ito buti hirap kami kanina sa preno and ayun, binaklas namin. Ayun, malambot na po siya mga guys. And kinalas pa namin dito and chinek niya. Yan po, shout out kay Milo Vlog. Ayan ang ating supporter noon na nag-uumpisa.
Ako nga pala si Milo katrime Vlog. Inaayos namin tong ebike niya na nabili.
Ayan. Ayan. Siya po yung number one kong supporter na nag-uumpisa si Mr. Kilabot Vlog and siyang nagtuturo sa atin. And magaling pala siya dito sa mga gawain ganito. And may sarili pala siyang shop. Kaya tinanong ko siya kung ano. Ayan. Wala raw problema. <laughs> Kasi pag sa iba naman nga, mapapamahal na naman tayo nito ng gasto sa labor. Eh, siya kanya eh. Bigyan ko lang siya ng ice water, <laughs> okay na sa kanya. <laughs>
Sasabihin, ay, pagawa ko dyan, libre pa nga.
And sobrang bait niya. And pinamerienda ko na siya mga guys. So, ayan mga guys, eh, kung paano niya i-connect. And binabaklas niya kanina lahat and tinatanggal. And ito na nga mga guys. So, hirap-hirap pa kami kanina sa paggawa nito. And yan, binuksan niya lahat and pinacheck ko sa kanya kung okay ba. And napakagaling nito. Akala ko magaling lang tayo sa halaman. Kaya sinabing Katrim Vlog, yung taga-trim ng mga halaman. Pero <laughs> ex-abroad din pala to. <laughs> Yan, magaling siya sa mga repair-repair. Ayan, panoorin natin siya mga guys. Ang galing niya mga guys. Ayan si Katrim Vlog and napaka-supportive na kaibigan. Yan, ito nga lang pinaso. Sabi ko tubig lang. Sabi niya soft drinks, umangal pa. Sabi ko wala akong budget. <laughs>
<laughs>
So ang galing niya mga guys. And barado yung preno and yung ating dito, ginawa niya ng paraan dahil sobrang mahal daw itong bandang hawakan na to. Kaya sabi niya gagawa niya ng paraan and kasi magaling siya sa kalikot. Ayan, sobrang lambot na yan kanina. Sobrang hirap na hirap pa kami mag-ano nito. And yung ating bearing, papalitan niya raw. And yun lang ang gagastusin ko. And sabi ko sa kanya, hirap ako dito sa pag ano to ng maintenance. So ayan mga guys, so ang galing ng ating gumagawa. Ayan, magaling siya eh. Sabi niya kung sasakyan pa raw yan, walang problema. <laughs> Dahil mekaniko talaga siya. <laughs> Saan abroad ka boy?
Abroad. <laughs> Ang abroad niya.
Eh, di ba sabi mo dati galing kang abroad?
Abroad na. Made in Philippines.
Made in Philippines. Hindi, saan ano nga dati?
<laughs> Hindi ako nag-abroad.
Di ba sa ano ko sa bangko yung mga picture mo?
Oo, pero
Ay ba, accountant ka?
bawal yan na dyan, mga maano tayo.
Ah, bawal pala yun.
May strike ba?
May strike. Hindi naman, syempre, binablog lang natin and content natin to kung paano ka mag-repair. And syempre, sina-shoutout ko si Milo Vlog. Yan ang kanyang, yung sa YouTube pa lang kami nag-uumpisa, siya talagang nagtuturo sa akin kung paano, ganito, yung mga copyright, kailangan ingatan. Kung may mga <laughs> may masasagap na video, bawal na bawal. Siya ang nagtuturo sa atin ha, yung may shooter tayo. Kasi minsan isang magme-message ako sa kanya, magchat-chat kami, boss, manager amo, ano bang dapat dito, ganito? Ang bilis niyang ano, rumonda and re-respond ka agad. Taga Las Piñas kasi siya and dito pa ako sa Bacoor. Pupuntahan niya ako, nakabike lang siya. Yan. And papaturo talaga ako sa kanya kung ano. Katulad dito, yung pinapaayos ko sa kanya, and tinulungan ko siya, humiga pa ako rito para may katuwang siya. Dahil sobrang kahapon kasi gumagawa kami ng content mga guys. <laughs> Dala ko to, <laughs> biglang natirikan kami and na-check niya, pinag-check. So, pag-check niya, ay, kailangan natin ito, kailangan natin ng ganito. Bukas gawin ko to, yan. And kagabi nandito siya. Kaya dala niya yung mga pyesa niya, yung kung anong mga gamit niya. And nandito siya sa bahay ngayon. And papakainin ko lang siya mga guys ah, kasi kahit walang ulam, sana ito eh. <laughs>
<laughs> Sabi, may pumunta nga, sabi, sige, dali mo nga dito sa akin yan, may papayos ako eh.
Ayan, kahit asin lang daw okay na sa kanya. <laughs> Ayun, ayaw tanggapin ng tubig kanina, gusto soft drinks. Sabi ko, wag, magkakayuti. <laughs> Anong gagawin natin?
Ano tayo mamaya?
Ano-anong hawakan ko dyan? Assistant niya ako mga guys. So, ayan. Sabi niya, tagilid daw to and 8 yung preno hindi nagbe-brake. Yung sa likuran ko, kaya sa harapan lang ako nagbe-brake kanina. So, ayan mga guys. So, siya nang ating naggagawa. Kung sa iba ko pa naman nga talaga ipapagawa, ang agoy, pipresyuan tayo ng mahal. <laughs>
Iiyak ka talaga sa presyo.
Yan, katulad ng sa brake, tinanong ko kung magkano ba yun? 2,000?
2.5 yan.
2,500 yun?
Oo.
Ayun, tulad nun, 2,500, nakaless na ako ng 2,500 plus ito, inaano niya pa, plus labor pa.
2.5.
Agoy! <laughs> So, ang bait ng ating kaibigan na si Milo Katrime Vlog. So, siya talaga ang supporter natin noong pa at ngayon. Ilang taon na kami to? 2 taon na kaming <laughs> bonding nito. <laughs>
<laughs> Eh, baka sabihin niya, eh baka magjowa yung dalawa dyan. <laughs>
Yan ang ano niya, si Milo Katrime Vlog ang kanyang YouTube channel na doon kami nakilala niya ako, sino si Mr. Kilabot. Kaya, so ayan mga guys, waiting lang. Mapapaandar na ba natin yan mamaya?
Oo, matitest. Kahit nga, pwede mo i-area dito para ko lang i-area ko.
Oh, ayan. Ay, alay niya raw yan mga guys. Pero napakabilib ako sa taong ito. Kahit nagtsatsaga siya yung magkano isang ano, yung sweldo mo sa ano?
Ah, 525.
Oh, 525. So ayan. Diyan siya sa minsan sa kalsada rin kasi nagwawalis-walis, naglilinis, naggugupit ng mga damo. Yan. Diyan po siya na ano, sa may kalsada. And makikita niyo yung mukhang yan. Ayan.
Yan, <laughs> yung gwapong buha na to. <laughs>
So ayan mga guys, so ito tinanggal pa namin yung ano, pina-check ko sa kanya ang ating mga battery kung okay ba or ano ba. So ayan mga guys. And i-help ko muna siya and wait, wait. Relax lang tayo mga guys. Ah.
Oo. Ito ba ito talaga?
Di, eh naman tornilyo natin dyan eh. Ayan ang tinanggal ko dyan eh.
Oh, release, release.
Ayos na.
Ano rin?
Mukha mo.
Wala yan. Ay, yung mukha mo rin. Yung mukha mo yan. Yung mukha yan. <laughs> Tangina sa mo.
Palitan mo na kasi ng bago yan. Teka.
Kotse pa nga eh.
Kotse yan.
Nandiyan yung Montero ko eh.
Ah, okay.
May Montero ako doon eh. 3 wheels nga lang. Ano?
Mabit, mabit mo na. Relax mo muna.
Eh, oh, really? Eh, di mo kasi dandanin mo kasi pag ano, yung pag-screw.
Oo nga, eh, dinadanda ko eh. Nahapa ko siyempre.
Ano?
Yan na.
Oh, gumagalaw pa rin yan eh. Paano pag sinusi ko yan, di tatalsik yan. <laughs> Ano? Ayos na? Mamaya, nakaano yan ha?
Di ulitin natin. May replay naman eh.
Oh.
Marami kang replay.
Pinayata eh. Pag gumagalaw pa ba? Hindi gumagalaw naman talaga yung pag oh, yun na, tanggal na. Ano to? Yung nut.
Wala, no. Hindi may. Hindi.
Hindi mahigpitan yan pag walang nut nito. Ano?
Yung ba talaga yan?
Hindi umano no. Dahil ito wala to.
Nga, bitaw nga.
Oh.
So tutulungan ko raw siya, ako raw tagakabit ng tornilyo. Ayan mga guys. So ayan mga guys ha. Kabit ko na to, Mel.
Kabit na yan. Lahat ng ano, ang radya eh, kabit na lahat para ano.
Kasi kanina mga guys, binuksan namin ko lahat. Kaya maganda yung chinecheck. Kasi mamaya eh, biglang pinapaandar natin na hindi kanais-nais.
Pero okay, di ba? Hindi na siya nag-ano, nagwiwig. Tapos yung preno mo, okay na rin yan. Yung preno niya kasi yun, maganit. Kaya, binigyan ko muna ng langis hindi sa gilid para pag ginana mo siya, malambot na. Hindi ka kagaya ang tigas, i-press. Ngayon, okay na siya.
Okay na to?
Oo.
Kanina, ano no? Ay, oh, maganit.
Maganit? Hmm.
Ano, testing ko?
Hindi pa. Ano tayo ng preno eh. Blink tayo ng preno.
Yung susian natin ng ano problema rito ah. Natanggal yung ano ah.
Na, hindi kabit na natin mamaya.
Na.
Mamaya natin kabit, madali na may kabit yan.
Pwede mo sidecar yan bro, pang bili ka ng ano.
Oo, pag side to, pwede. Diyan, magbubunutin lang yun, di ba?
Wala namang huli pag ganyan, di ba?
Ha?
Pag e-bike, wala namang huli, di ba?
Wala. Huwag lang dyan sa, ano, sa pote, yung tulay. Doon talaga ang huli. Kaya ginawa na dito dumadaan sa likuran. Shortcut doon. Yung pinunta mo dati, ano, pinunta natin dati na shortcut sa palengke. Yung may iskinita. Doon ang daan mo na. Walang huli dun eh. Ako na yung ano.
Oh.
Yung screw.
Lalagyan mo na ng ano yan.
Yung brake fluid. Oo, kulang nga to. Kulang to. Kasi ano to, i-break in to.
Hindi bibili ako niyan.
Magkano ito? 80.
Buti na paano mo to, no? Magkano to? 2.5? Kung pinaano ko sa ano?
Pinagawa mo yan, mahal yan.
Tapos, sabihin sira.
Sasabihin sira. Oo. Tapos sabi mo, ikaw may sira ka mo. Mga manloloko yung mga yun eh.
So, galing talaga ni Milo Katrime Vlog ah.
Ba't yung vulcanization mo, kailangan mo ng ano? Anong kailangan doon?
Hindi. FS lang mahal ang
Ito pala oh. Hindi mo tinanggal?
Tinanggal ko.
Ba't meron pa uli siya?
Oo, kasi marumi yung ano eh.
Ah, kanina inano mo siya.
Oo.
Pinalitan mo na, ngayon lalagyan mo uli siya.
Lalagyan ulit.
Tapos ipapump natin uli yan doon kung gagana na yung preno.
Oo. Oo.
Kasi ito mga guys, nung binili ko walang preno yung likuran. Puro sa harapan lang and okay na yung sa harapan na ayos niya na na-adjust. So ito namang likuran ng inaano namin. So ayan mga guys, and tatakbo na yan mga guys.
Pag may talaga maano, magastos.
Magastos daw. Ang gastos pag sa ano no, pag doon sa ano no.
Sa mechanic. Sana ito, oo, mahal to. Pero walang problema, may kilala naman akong gumagawa ng ganito e-bike.
Ah,
Nagtatrabaho sa Balde, ewan ko magkano ang servisyo niyo.
Barato yung ano, trabaho.
Okay, i-preno mo na doon.
ano, ipipreno ko na.
I-preno, ano ba, ganun mo lang.
Eh, ganto-ganto ko lang.
Oo, teka lang, ipitan ko muna.
So ayan mga guys, ipreno ko ro to.
O yan, sige.
Ano?
Ganun-ganun mo.
Eh, ganon-ganon ko?
Oo.
Kamay?
Kamay, kamay lang. Gaganon mo siyempre.
Oo.
Tingnan mo kung titigas siya.
Oo.
Pag sabi mo tumigas siya, maramdaman mo titigas yan eh.
Oo. Gaganto-ganto ko lang.
Oo, ganyan-ganyan lang. Tapos, pag alam mo siyang tumitigas na siya, igaganon ko siya, bubugso, tapos press lang.
Ah, sige. Para umano siya. Tumalsik sa mukha mo.
Kasi may hangin kasi yun eh.
Dahan-dahan lang, ano, ganun-ganun lang para
Ganon-ganon. Ah?
hindi minamadalian.
Ah, hindi ba minamadali? Hindi raw pala ito minamadali, sabi ng aswang.
Pag tumigas yan, ibig sabihin niya, lalaban dito, bubuksan mo dito, press mo lang bigla.
So, ayan mga guys, ginagawa ko ng guys ha. Yung sinasabi niya para matuto na ako sa paggagawa nito. Eh, hindi kakapit kasi natin ito sa Montero ko. Yung 3 wheels. Matagal pala raw yun, no? Pagsabi niya, no?
Tagal yan. Big yan eh.
Uno.
Gumana siya eh. Yung tornilyo nito.
Ano naman tuloy yun ang ano ko talaga.
Meron yan. Tinanggalan mo eh.
Ikaw nagtanggal yan dyan.
Hindi ako nagtanggal dito. Di ba ito nagtanggal?
Ikaw talaga.
Oo.
Turuan pa tayong dalawa. Ikaw ang nagtanggal ko dyan eh.
Ikaw yung nagtanggal. Ito yung preno ah. Ikaw nagtanggal nito eh.
Ay, preno. <laughs> Talaga, kasama yung ano, sa dashboard.
Kaya nga sabi ko walang ano dito eh.
Loko talaga. Okay, yan naman na. Ano, tumitigas ba?
Di pa.
Wala yan.
Hindi pa tumutulo no.
Hindi pa yan, matagal yan.
Mga ano, isang oras.
Hindi, matagal yan. Kasi matagal talaga yan. Balik yan eh. Kailangan tiket.
Ah, kusang papasok siya dyan.
Oo, oh, papasok dito yan.
Magkano isang set na gulong niya? Sabi niya.
Gulong nito.
Magkano may gulong niya?
So ayan mga guys ah, ayan kung paano magawa ng e-bike.
Hindi ko pa ano yung gulong nito.
Yung may mekaniko tayo.
Pero ba, pinabibili niya?
Oo. Ang alam ko, malang gulong ng e-bike. 800 lang siguro yan.
Isa.
O, isang piraso, 800 plus. Conforme sa tatak niya. Wala yan, no? Pag ito tumigas, magpipis yung loob, pipis.
Maganda yan pag pinipinturahan mo.
Oo.
Pintura na.
Pintura.
Pipinto na.
Ang tagal pala ito ulit.
Oh, kailangan pag wala naman, medyo matigas na, i-ano mo yung tubig niya.
Ah, ay yung fluid niya. Kaya ano.
Kasi gawin mo yung hangin.
Oo.
Paliparin mo na yan.
Palipat. Hindi, may buntero, may ano ako din, replano eh.
<laughs> Sige na, ito na yan.
Eh, bawat tadaan, syempre, may sinabi yung lahat sila may binibigkas kay Kilabot eh.
Saan ba kang sa kakaganyan dyan? No? Yan ang matagal dyan eh. Tumitigas na ba? Hindi, no? Hindi tumitigas.
Hindi pa.
Ayun sa akin yan.
Ha?
Yun sa akin.
Sorry, ano? Naka-disc brake siya eh.
Ito kasi ang preno niyan eh.
Pag ito tumigas na, ibig sabihin yan, matigas na dyan, ipipis na ulit. Ano to? Tatlong, ano to? Tatlong, ano?
Kakangalay pa naman yan. Yan ang pinakamatagal yan eh. Yung mag-aano ka, magbi-blade ka ng ganyan.
Ah, yung ganito, yung magbibid ng preno.
Oo, yan ang pinakamatagal yan. Yan ang pinakamatagal sa lahat yan. Kasi preno yan eh.
Galing talaga ni Milo katrime Vlog, ah.
Pag sa lalo sa truck, matagal lalo sa truck.
Isang araw, no?
Ah, iiyak ka talaga dun. Kaka, ano, break in kasi nga, preno ang pinag-uusapan.
Kaya pala minsan mahal ang maningil sila. No?
Oo.
Yung ginagamit nila, yung talent nila.
Alam mo ba magkano ang labor na ito ngayon? 650.
50.
Eh kung sinabing sira yung ganyan, 3,000 ano na, may 3,000 na.
Mas mahal lalo.
<laughs> Eh, nagbaklas pa ng ganito.
Ayan ah.
Ano, matigas na ba? Tingnan nga.
Malapit na nga eh.
Diba?
Nangalay na ako.
Tumatagas eh, no? Ano naman pala eh, no? May ano, may singaw eh.
May hangin? Ah, may singaw. So,
Pagod ka talaga. Buti nakakita ako.
babaklasin uli. Kaya sumitigas na kanina eh. Ibig sabihin niyan, hindi pumapasok doon.
Hindi, kailangan ito, nakashield to.
Ah, nakashield. Baka hindi nakashield ng maayos.
Sino ba nagbit na ito?
Ikaw?
Tapos sumabog daw, yari.
Nadadaan. Shield mo muna kaya dito ng maayos. Oh. Maangat eh. Baliktad dito eh. Hindi tama.
Ah, may butas talaga siya ito. Sa ano to? Sa hangin to. Sa hangin to. Problema yun. Hangin yan. Sa hangin yan.
Sa hangin yan.
Oo. Yung butas niya eh.
So, ayan mga guys, marami tayong natututunan dito. Tagal ka na po ba yung gumagawa niyan?
Ito. Itong break-in, matagal na.
Ah, break game.
<laughs> Break-in. Break-in eh. Break.
Break in.
Anak ng tete.
Ano ba? Isang bigkas.
Break-in.
Break in.
Siya ito, niligaw.
Ha? Wala pa. Si Joy.
Timpla mo lang kami ng kape. Timpla ko siya ng kape.
May kape lang sa bahay.
Siya. Kape na ba siya?
Kape ka na ba, Mil? Gusto mo kape?
Kape na ako eh. Soft drinks ka na. Kape na naman ay.
Hindi. Kape ka, gusto mo. Ano?
Huwag na.
Doon may kape doon, timpla ka doon.
Sige, bar.
Ano?
Oo, sige.
So, i-break natin ulit ito mga guys ah. So, ganito pala talaga yung paggawa ng ano.
Sawa siya, kakaganon.
Sawa na ako, nangalay na ako ah.
Sawa ka sa kakaganyan yun, no?
Iulit na naman tayo.
Oo, huwag yan naman.
Ayan mga guys, uulit na naman daw ako mga guys.
Walang katapusan yung nakakaganon hanggang tititigas yan. Pero pag yan natanggal ang hangin, gagana yan.
Ayan, kita nyo. Relax lang muna yung mga guys. So, ilalapag ko muna dito.
Pag gano'n niya, magana siya.
Kasi,
Hindi. Barado lang yung inayos nila yun.
na mga guys ha, testing na natin mga guys ha.
Laksan ng preno.
Ano, okay na?
Grabe.
Ano, pandarin ko ulit.
Sige, padre mo ulit. Bisa mo. Sige, kaya mo lang. Preno. Okay na.
Hindi, pag binitawan ko to, kahit preno siya. Kahit di ko bitawan.
Sige, kahit di mo preno yan eh. Okay daw mo lang. Okay na.
Okay na?
Okay na. Kailangan ano natin ito. Tabi ko muna ito.
Ito na lang boy oh. Gagalaw talaga to oh.
Di, ayos natin mamaya yan.
Oh, magano muna ako ah. So, ayan mga guys, okay na, umiikot na. Ayan, preno na ako.
Kuha ka ng sabon. Panghugas ng ano. Ng yabi na ginamit natin, screwdriver.
Oh.
Tapos yung isa dito. Para pag natin malinis. Bilis yan.
Ang galing mo talaga, Nick.
Ayos na, wala nang diferensya.
Wala na, okay na yan.
Okay na.
Ito na lang dito.
Yung dyan, yung ano mo, tukutin mo dyan. Ayun, nut niya, no?
Kaya pa ba to?
Oo. Ewan ko kanya yan. Hindi yata kanya yan eh.
So, ayan mga guys, and tapos na namin to.
Magkaiba sila ng sukat.
Pasalamat ako sa ating kaibigan na si Milo Katrime Vlog. And so, ang galing niya mga guys ah.
Di ba may ganito kang isa natira? Nakita ko ng hawak ng nakaraan.
Meron pa ako niyan.
Sige, oh, ano mo to, itahi mo na dito.
Ano kukunin ko? Dalaw, marami ako niyan.
Yung isa, lagay mo na dito.
Ayan. Ilalagay ko na dito, itatali rito.
Dito, ipapasok mo dyan, tapos gagano para nakagano siya.
Ah, dyan na. Para safe yung preno. Tapos, ayan, ikakabit mo na yan.
Oo.
So, ayan mga guys, na-testing na natin. And galing talaga ni Milo Katrime Vlog, no? So, ayan na ang ating second hand na e-bike mga guys. Ay, naayos na. And okay na siya. So, mag-arrange muna tayo mga guys. And shout out po uli sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po sa walang sawang support. And kay Milo Katrime Vlog, shout out po sa kanya. Ay, ang vlogger natin na si Milo Katrime Vlog ang nag-aayos. And thank you, thank you talaga sa kanya sa Pag-help kay Mr. Kilabot noon pa at ngayon, ayan talaga. Siya po talaga yan. Yung kakaibang Milo Katrime Vlog. And makita niyo ang face niya.
Yan yung mukha na yan.
Ayan.
<laughs> Mukhang ano. Hindi magpapahuli ng buhay.
So, ang galing niya. Ang galing niya. Okay po talaga siya. Ang galing niya.
<laughs> Sige na, ano na.
So, okay na. Magluluto na ako mga guys.
Hindi pa kumuha ka ng ano doon.
Kakain pa kami.
Dito, pang ano yan.
Ah, sige, sige. Kuha raw tayo ng panglagay doon, pantahi. And shout out ulit po sa kanya and uuwi na ako sa bahay. Kasi dito lang po tayo sa bahay.